<coughs> Ayan. Ay, papunta pala dun, oh. Ayan, kasi ko yung daanan papunta sa taas. Ayan. Thank you. Karating din tayo dito sa isla ng Alaminos. Saint Joseph. Ayan, oh, Saint Joseph. Yan ang team namin, no? Team Kasiko. Ayan. May binibintang alimasag, libre luto, 400 pesos. Murang-mura. Oh, kasi din sa Pangasinan, napakamahal dito ang bilihin eh. Ayun yung helipad daw, helipad. Marami pala ng daanan dito kasi ko. Ay, ang ganda. Ganda ng view. You know? Mamaya akyat tayo dyan. Punta doon, papunta. Hanggang doon sa taas. Kuha natin ng view. Picture natin yung magagandang tanawin. Sa doon sa taas pa oh, kasi ko, mayroon pa doon sa taas oh. Yun oh. Meron pa sa taas. Akyatin natin mamaya para makita natin yung view ng islang ito. Dito sa Alaminos, 100 Islands. Yan. Dito, lalakad tayo dyan sa kan mamaya.
Hindi ako noon.
Oh.
Ba ni Mama?
Tagal mama, di ba? Tagal mama. Ayun oh. Kita-kita natin yung Alaminos, oh, City. Ang bahay ng Alaminos. Yan.
Gusto ko na magbihis.
Di ba nakaligo? Tantan, bihis ka na.
Tapos alis na naman tayo mamaya.
Uwa. Ito. Oops. Wait, wait. Oh. Ayan oh. Yan, ito parang malaking pangalan. Jesus the Savior. Oh. Island, Jesus the Savior. 100 Islands. Yan. Alaminos City, Pangasinan. Allah, ang napakaganda pala dito oh. Talaga kasi ko. Sulit na sulit. You know? Hindi ka mabug ka doon oh. Nasulit na sulit.
Mahulog ka dyan, mahulog.
Mahulog ka, tinan mo, tinan mo.
Malalim yan.
Huwag na.
Ano, Mama?
Dito na.
Oh, ano, Mama? Stop! Ano, Mama? B. Stop! Stop!
Oh, ayos na ko na.
Wait, Mama.
Ah, doon siguro sila muron tayo.
Ha? Siguro no?
Ah!
Wait nga muna, mama.
Ano? Ano, Mama?
Kaya sa pictures ko.
Ano?
Saan yun eh?
Oy!
Shortcut yung dinaanan natin. Alamin daan doon sa kabila parang times 5 net.
No.
Yan. Okay, may malilim dito, malilim lang. Pilgrimage, yan. Jesus the Savior. Oh, picture kay Lolo dyan. Picture kay Lolo. Oh, picture kay Lolo. Lolo. No, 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 picture kay Lolo. Dalawa kay Lolo, picture. Oh, dalawa kay picture Lolo. Oh, picture kay Lolo, dalawa kayo. Ay. Psst. Bug ka dyan, ha. Makikita mo yung buong isla. Buong island. Kaya, akyatin natin. Tingnan natin yung view sa taas. Makita mo yung 107 Islands. Bolinao, Pangasinan. You know?
Kaso lang, napakakuan.
Yo.
Ah. Isang ikot na lang. Kasi ko, mabot natin yung kamay ni Jesus. Kamay ni Jesus dito sa Bolinao. Yan o. Ay, dito, dito.
Dito, dito, dito.
Dito pala di. Dito ka di. Ba? Doon lulo taas. Lulo.
Yeah!
<coughs> Ikot lang. Yan. Isang ikot na kasi. Yun, yung kamay ni Jesus.
Oo.
Papa Jesus. Papa Jesus to.
Ayos tanaw. Pag dito sa taas, tanaw talaga. Sa taas.
Yan.
Tatay! Doon.
Ay.
Tatay.
Dito pala tanaw. Oh. Tanaw na tanaw.
Ay, doon.
Oh, ito, ito. Yan. Up. Ito yung kamay ni Jesus. Siko, huwag magkuha sa tabi ha.
Ah.
Yan, oh. Ah. Grabe. Talagang taas mo. Kasi ko, yun oh. Ang Alaminos. Grabe oh.
Dito, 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 dito,
Ah.
dito, tayo.
Huwag ka magkuha na. Kuha na.
Oo.
Mabug ka.
Opo, opo, dito lang hawak nito, dito hawak nito.
Ayun.
Dito tayo.
Tanaw mulat kasi ko. Dito. Yan oh. Ito yung grabe, ang ganda. Ang ganda talaga dito. Ang ganda.
Ganda, waray.
Oh, oh, picture kayo lolo doon, picture.
Mas maganda talaga dito.
Oh, dito. Ay.
Walang kuwan. Oh, kita mo talaga.
Yan. Di boy. Grabe oh.
Ayos na no, friend.
Oh. Ito pala yung 100 Islands. Grabe kita talaga oh.
Kita mo ito.
Kita mo talaga dito kasi ko yung 100 Islands.
Oh.
Sas, you know.
Hmm.
Grabe. Ganda.
Rene sir, sumakangal sigo.
Ayan, nandyan.
Oh, na sunod.
May pupunta pa sa kabila. So, ayaw na ko na pala chopper doon ah. Helicopter.
Oh.
Paikot pa rito. Di boy!
Ay, yan eh. Ne! Tingali daw siya dito.
Wala, wala dito.
Ah! <laughs> Huwag mag-akit-akit ng bugka, ha? Grabe, oh. Shh! Huwag magtakbo-takbo.
Kulimlim. Oo.
Ano sila? Okay. Yan. Kasi ko, kitang-kita na natin. Nakarating na talaga tayo. Nakarating talaga tayo mismo dito sa tuktok ng isla. Ito sa Kamay ni Jesus. Oh, dito na tayo sa paanan niya. Yan. Sa 100 Islands ito mga kasiko. Shout out sa inyo. Saan mga sulok ng mundo, napakaganda dito. Kaya pumunta na kayo dito sa Alaminos, Pangasinan. Yan. Kasi napakaganda dito. Talagang sulit ang kamo dito. Sulit ang pasyal mo. Kasi maluwang ang makikita mo ba. You know, makita mo ang buong isla, buong yung 107 Island. 100 Islands. Oh, 100 Islands pala. You know. Kasi 100 Islands na lang daw ngayon. Pero kitang-kita mo lahat. Ayun o. Ayun ang kuwan kasiko. Oh, di ba? Yan ang buong 100 Islands ng Pangasinan. Oh. Napakarami, napakaraming isla. Napakaganda. Talagang kaya sa mga nais pumunta na dito, huwag na kayo mag-atubilin, puntahan nyo na. Mura pa ang tour dito. Talagang oh. Ayan ang Alaminos City. Yung sa harap natin, Alaminos City. Kasi harap lang ng Alaminos City ang 100 Islands. Ayan oh. Oh, ang dami nagtutour dito. Pwede ka rin sa kabila pala. O, pwede rin dito sa ano. Kahit saan, mayroong pwede ka na maglakad. Maya maya, pupunta tayo sa kabila. Saan na siya, tay?
Ha?
Saan na siya? Baba na tayo.
<laughs> Ano mo?
Saan na siya? Ayan na, baba na tayo. Doon na mama doon. Wait na mama doon. Ayan. Ayan.
Na, tayo na.
Huwag ikaw magulo.
Baba na.
Huwag.
Abot na rin tayo sa tuktok.
Okay. Punta naman tayo sa kabilang isla.
Si Lord.
Thank you, Lord. Narating din kita. Oh. Yung si Papa Jesus. Kamay ni Jesus. Ayan. Narating din kita. Yan, baba na tayo kasi nandun na yung mga kasama natin naghihintay.
Uy! Papa!
Yan, thank you for watching mga kasiko. Baba naman tayo bago naman sa ibang isla na naman tayo. Punta tayo sa kabilang isla. Thank you, thank you.